Ito mga ka-R S P, no? Sa mundo ng sining at musika, iilan lamang ang tunay na iukit ang kanilang pangalan sa puso ng mga Pilipino. Isa na dito ang tinaguriang reyna ng kundiman na si Sylvia La Torre, kaya't isang special na concert tribute ang inihandog upang ipagdiwang ang kanyang matagumpay na karera. At ito ay ang Ibyang Mahal Kita. Panoorin natin ito.
Mula nineteen forty-one hanggang bago magsimula ang pandemya, ibinahagi ni Sylvia La Torre ang kanyang galing at aliw sa pelikula, bodabil, radyo, telebisyon at teatro. Kinilala siya bilang Queen of Kundiman at First Lady of Philippine Television. Nang lumawak ang telebisyon sa Pilipinas, sumikat palalo si Ibyang sa mga programang Oras ng Ligaya at Tang Tarangtang na minahal ng mga manunood.
People are going to be, uh, be made aware of what she has done, and perhaps, uh, hopefully, that they can, uh, want and to find out more about her, and that, uh, by knowing her, then that she will serve as an inspiration, uh, for, for the younger generation even more than she is already.
Sa isang simpleng pagtitipon, nagkita-kita ang mga taong magbibigay buhay sa Ibyang Mahal Kita, isang concert tribute para kay Sylvia La Torre.
Sa kabukiran, walang kalungkutan, lahat ng araw ay kaligayahan. I would like to invite everyone to please watch our show. It's on May twenty-ninth at seven p m at the Metropolitan Theater. See you there.
Tunay nga na malaki ang iniwang alaala ni Sylvia La Torre sa larangan ng musika at kulturang Pilipino. Ang kanyang kontribusyon ay nagsilbing gabay at patuloy na magbibigay ng inspirasyon sa mga susunod pa na henerasyon.